Ang aga man intawon nilang nakipagbigayan, sus Mario, pildi gid akong makauban mga doy sa unang higayon na yan. Pinipilit kasi intawon nila kahit hindi na intawon sila magkasya, unya karon tanawag na unsa na sila. Tapos yung taong laba din, pinilit din talaga niya yung taong makapag-push. Ano ka, pusher talaga? Ah, andito na yung mga otoridad, oy. Ay ako lang pala, kukunin kita, unsa pa man di ay. Isog din talaga tong mga kalaban namin. Akalain mo, hinaharas talaga yung kakampi ko. Di sige, kay di anak ko dire. Yung dalawa lang naman sanang mahumukin yung gusto ko. Kaso itong lolo ni Lita, may gustong sabihin mga doy, tapos bumakyad lang. Ay dili pwede nang yun ana. Ay damay ko pa nga sana yung Harley, kaya lang next time na lang nawala maninuan siya. Pero dito magpagong sana ako, kaya lang yung na dito na maninuan ay di day sa Harley. Sos Mariosep ka. Pinagbigyan na kita kanina, nagpakita ka pa sa kahimtang mo. Tapos andito na naman yung taong laba, oh. Grabe ba? Gusto talaga nilang bakbakan na walang pigilan, walang hingahan. Unya, mag-backyard-backyard. Ay naunsa, maninuan ka mo ni. Dito, magpagong sana ako mga doy. Kaso yung kahimtang ko kay peligro man, di na to na pugson. Pauli ta, oy. Kaluoy sa orangutan namin na ngayo, nagiging taon sa tabang mga doy kasi ginambang na siya dito sa baba, oh. Kaya ang buhatin natin dyan, tanungin natin sila bakit naman in taon sila ganyan. Kaso wala man hinuan sila katingog. Ay naunsa man dagway to, dali man kayo mangluod ni. Tapos sina na dito, naglugpot na po siya ang iring nga gamay mga doy. Akala siguro niya dito makakatakas siya, pero joke lang yan, sinadya ko talaga yan. Haras talaga masyado itong mga kalaban namin mga doy. Kita mo, lalom taon sila kaayo. Ang hindi nila alam na labag nas batas ng harassment mga doy. Kaya ang buhat ko dito ay gatagan ako sila higayon nga mapauli silang balay. Hindi lang yung taon talaga sila haras mga doy, mga pusher din talaga. Puro talaga mga illegal position yung mga ginagawa nila dito. Labag talaga sa mga batas yung ginawa nila dyan mga doy. Kusog pa kayo mo sagang-sagang ni Lolo ni Lita mga doy. Pero backyard-backyard tayo pag mga ganyan. Dito, pinanteriya ko ito yung na mga doy, kay humok ra ba pagiging tao ni siya. Sana nga siguro niya makaligtas pa siyang sagayo na yun. Pero never kung gagawin niya mga doy. Dito, naramdaman ko talagang nauuhaw ako mga doy. Kaya pauli ta, inom usa ta. May masamang balak pala yung taon talaga yung nana mga doy. Akalain mo, oh. Nag-abang pala talaga yung taon siya doon sa igayon na yon. Pero dito, makakatakas talaga yan mga doy. Pero joke lang yan. Sinadya ko talaga yan. Tapos yung lolo ni Lita mga doy, nakipag one by one pa taon sila dito sa dakong mananap na to. Unya karon mo kalit og sutoy dalagan. Hindi niya alam, marunong din akong mag-sidestep. Napakahina yung taon ng kalihukan mo doy sa totoo lang.
Dito, pakiramdam ko talaga matatapos na namin, mga doy. Kaso yung pakiramdam ko, hanggang pakiramdam lang pala intawon pala talaga. Hindi pa pala intawon tinugot sa kahigayunan na mahuman na, mga doy. Kaya sinabihan ko yung mga kampi ko, "Bakya na kayo dyan, kay lisod pud kaayo biya og masakpan ta ani karon." Kaso iba talaga presensya ng aming mga kalaban, mga doy. Kita mo yung ginawa ng taong laban na to, oh. Sumunod-sunod talaga intawon siya sa amin. Nagpanggap talaga intawon siyang bayani. Hindi niya alam na ang mga bayani naging alaala na lang. <laughs> Sinabayan na naman namin ulit yung dakong mananap namin dito. Kaso Rafaela lang yung kakampi ko, mga doy, kaya maglisod talaga kami dito. Pero ang hindi nila alam, yung paglilisod namin dito, labanan namin yan, mga doy. Nagsagang-sagang pa nga yung lolo ni Lita dito. Ang hindi niya alam na sakit na pud ko gamay. Kaso hindi talaga kaya ng aming kahimtang, mga doy. Kaya sinabihan ko na lang yung mga kampi ko, "Ah, backyard na tayo, doy. Huwag natin pugsin yung mga bagay-bagay na hindi talaga bagay kay magdugo unya, lisod kaayo." Tapos dito, nagkagubot na naman, nagkaguliyan na naman kami dito, mga doy. Kaya pero tamang side step, side step lang tayo dyan. Hindi ko nga lubos akalain, mga doy, yung pangatlo nakuha ko pa. Hindi, pang-upat, gumawas ka. Ihatag mo na yan, huwag kang magdinalo sa akin kasi kailangan ko yan. Kaso naunsa man hinuon to. Pero okay lang, nahuman naman pud diay.
Victory!